Okay. Ay, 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 ay. Carrasco, ikaw na una. Annalie, Mina. Ay, grabe. Wow, magandang gabi po.
Hello, magandang gabi mga Lods. Pa-follow na si ano.
Kay TeamBudang tayo ngayon, ha. Back to, ano, tawag dito, the original. Oh, lipat na.
Hello, Miss Irene Wang.
Lipat na kayo.
Lipat na. Wala po tayong joker dito, ha. Kay TeamBudang hindi nagjo-joker.
Oh, bago ngayon style yan, bagong style.
<laughs>
Pandoy lang yung joker daw. Renalyn Baula, good evening everyone.
Yes.
Magandang gabi sa inyo mga lods. Kalaban namin Pandoy.
6, 7.
Hello, Leah May Flores Sombria. Good evening. Wow, sexy ni Madam ah.
Wow. Ayan. Let's G. Ay, wala palang hits.
Yes, thank you Miss Desi Bernacha. Pa-subscribe na po ang YouTube channel ni Boss D para doon na po siya makapag-live. Lena Torp Ella, shout out po.
Kita ba yung bara ni Boss D? Wait, tusog natin. Yan. Hindi, okay lang, Boss D. Ako mag-adjust. Yan. Kapal ng baraha.
Oo nga eh.
Sanay lang kayo sa manipis. Dati ganito naman barahan natin.
Sanay ako sa mura eh. <laughs> Oh, Boss D.
Uy.
Ay, masyado makikita si Pandoy.
Masyadong nakaano yung bara mo, Budang.
Hello po. Ay, masyadong ano?
Kitang-kita yung bara mo.
Tres.
Madaming kayo. Adjust ko nga yung akin.
Yan. Sige.
Oh, 7.
Shit. Eh, pwede na yan.
Hello po, Mary Ann Fajardo. Wala po kaming joker ha. Para bagong laro naman.
Uy, sayang yung tres ko.
Hello po, Miss Mary Jane Fajardo.
Papatres ka eh.
Rachel Guevara.
Boss D eh.
Dapat.
Jessie Matinon.
Dos.
Dos na lang.
Oo.
Ang baba naman yan.
Maba nga.
Bigay ko na. Walang ano eh.
Sa akin yan.
William Tresvales, hello. Namiss din po kita, Mitch Ginto. Pasensya na ha, busy lang po. Hello po, Miss Girlie
Dos.
Ay, dos na lang.
Pareño. Shoutout daw sa kapatid niya si Nicole. Pasabi po sana magbait na siya. Magbait ka na, Nicole, ha. Maging mabait ka na sana.
Kita naman po ba? Well, hindi naman malabo. Ito.
Jocelyn Villaruel Villote, hello po. Jong Shote, sobrang lakas ng ulan dito sa Ilocos Norte. Ingat po kayo dyan. Charlie Arcila, hello. Pa-like and share ng ating live.
Baka mag-draw si Boss D.
<laughs>
Sapaw na lahat.
Natatakot.
Sapaw na lahat.
Oh, King.
Ay, yun ang gusto ko.
<laughs> Oh, di mo nantay kasi.
Wala kasing joker eh.
Nagmamadali ka eh.
Yes, yun. Okay naman pala.
Baka mag-ano si Boss D eh. Gusto pala ni Pandoy yan eh.
Oo.
Oo, hindi mo binibay.
Ana Rose Nalay Gustisa, magandang gabi.
Eh!
Set, naunahan pa.
Na!
Ang it's
Ganda ng baraha ko.
Ay, wala. Eh, wala yung ano, nasa bunutin.
na. Kinalkal ko muna kung may dos na diamond.
Oo.
Naka sa akin it's okay.
Wala.
Kapal ng kutsara, oh.
Jack yung ano ko, puro.
Ba,
Ah,
40.
40.
may uyan.
Bayad pa ako 10.
Magkano?
Natapon ko yung alas eh.
Ha?
Magkano?
40.
40.
Hindi ko na...
Oh, sa'yo na yan.
30 sa akin, Boss D.
30 naman sa iyo.
Oo, oh, manos nga lang ako.
Ang mahal ninyo. Oo.
Oh, pambayad ko lang sa hits to.
Inubos
Oh, tapos yung 10 kay Budang.
ninyo yung ano ko, barya.
Buti na lang, nagtongs.
Kaya
Dito na pala si
Yung jack, ang
nga eh,
Miss Beso, Miss
lalim.
open-open kasi yung ano eh.
Elvira Bombay, Jasmine, Lucas, Fedi,
Okay lang yan. Unang ano natin si Pandoy.
Karas. Wait lang ah.
Ay, Boss Pandoy, pa-Jollibee ka na. Parang panalo ka kanina.
Yes.
<laughs> Ay, kukunin ko yon na panalunan nyo.
4, 5, 6,
<laughs>
Jalal Agne, ikaw ba yan?
7, 8, 9, 10, 11, 12, 13.
Yes po. Perdelito Berhanyo, magandang gabi.
Gagalingan ko muna dito sa Team Budang. Sa team natin, gagalingan ko muna.
Chris Balasio, good evening po.
Lagi akong tinatalo ng mga to eh.
Ah. Pangit ang baraha ko.
Pag hinahanap nyo si Moy, kumakain yan. Pag wala dito, kumakain yan.
Oh.
Hello po, Miss Joy Bautista, watching from Berlin. Wow, napapanood eh.
Yes.
Papanaypi nga, binigay mo.
Sayang queen mo. Hindi.
Eh, oo nga.
8 muna.
Hindi kita na sasapawan.
Ano sinapawan? Naalis na ako nun.
Alis ka na.
Alis ka na.
Sige, isa pa.
<laughs>
Mataas pa eh. Oh, bigay ko na.
Mimiyat po lagi, Mitch Ginto.
Ay!
Gretchen, magandang gabi.
9 na naman.
Miss Bay Vlog. Ayan siya.
Jenna Basic Bellong, shoutout po sa inyo. Again, shoutout po kay Miss Joy Bautista from Berlin, Germany.
Yan ang gusto ko. Tres.
Corazon.
Kaya nga po, hindi pa ako nagbaba kanina.
Oralde. Yes.
Nag-enjoy pa eh.
Hello po.
Ba't pa ba? Magbaba ka na, oh.
Carrasco Julie. Yan. Siya yung nauna kanina eh.
Yan si Pandoy. Kung gusto niya mag-draw, mag-draw siya.
Ah, magbaba ka na.
Hindi naman magdodraw yun. Hi, Melly.
May pansapaw pang 4 eh, no?
Shoutout sa'yo. Post daw ng konti. Yan. Kita niyo na po ba?
4.
Mm.
Irom Yoj Ortesid Alab. Good evening.
Wala ako.
Shoutout daw kay Pandoy din.
Hindi, pass muna.
Tagal.
Ang daming matatanda.
Ah, isang alas lang.
Si Boss D pa na makakabuno.
<laughs> Eh, tatlo na naman alas. Pag may joker, sa kanya lahat yung joker.
Yan eh.
Ngayon, tatlo naman alas, nasa kanya. Ay.
20. Magkano to dos mo, Boss D?
30 sa akin.
Oh, bigay mo yung 20 kay Boss D.
20 lang.
Ay, sa akin na rin, Boss D.
Oh, sige.
Magbabayad ka. Eh, bigyan na kita 10.
Hindi, 10. Bigay mo 10. Tapos taya kayo dito.
Kung na nga, ano, kung ano pa naman eh.
Yan.
Hello po, Miss Julie Aison. Jennifer B.
Saldi Calva, watching from Batangas.
Puro. Shoutout sa inyo.
Yan.
Hindi niyo po ba ma-search yung ano?
Ah, wala po tayong joker dito sa team natin ah. Sa Team Budang, walang joker dito.
Wala.
Sige po, i-ano ko na lang mamaya.
Yes.
Nakapost na po kasi yon kay Budang.
Matapang si Boss D ngayon.
Miss Jeanette.
Lumalaban. Sige, next
Clear naman po yung camera ng Boss D, ah. Sinilip ko.
August, magpapa-Gcash tayo. Ipon lang tayo mga lods.
Ipon lang, ipon.
Jeanette Maniwag, shoutout from Mauban, Quezon. Hello po, Miss Arlene Yang. Nanonood na si Miss Arlene.
Okay. Nanonood pala sila.
Pabugbog muna tayo.
Huwag kang magpapabugbog.
Hindi tumutugma yung mga cards ah.
Kaya na yan? Yan, kukunin mo.
Yes.
Kanino hits? Kay Boss D?
Sa akin.
Maria Rose May Makiling, shoutout po. Res Navidas Hingpit, magandang gabi kay Boss D.
Gandang gabi rin.
Sagani Agustin, hello. Mary Ann Landicho, watching from Barangay Pututan, Muntinlupa City. Jaime Bautista, shoutout from San Simon, Pampanga. Baha. Baha sa San Simon.
Baha. Makalbog. Makalbog.
Kay Boss D po yung hits. Medyo permis tayong konti.
Alalay.
Puro alalay tayo ngayon.
Hello, Elisa Torrefel Darunday. Magandang gabi. Lucia Dorio, shout out sa'yo.
8 na naman!
Tatlo yan eh.
Napansin na kita.
Dami!
<laughs> Tatlo yan, Boss D.
Ang dami ah.
<laughs>
Oh, tapon ko rin yung 8.
Ay, wala pala ako. Ay, wala palang bahay itong mga to.
Oh, ayan ba?
Nag-enjoy ako ah.
Ay, okay lang yan.
Wala eh.
Honeylet Espedido, Sharawat from Gen 3 Cavite.
Naglalagay dito.
Elizabeth Bornasal, hello. Sa lahat po na nanonood ng YouTube channel kay Budang Balasador, pa-subscribe na kay Boss D sa kanyang YouTube. Nagko-comment siya dyan.
Baka kunin ni Boss D to eh.
Zipper
Hindi natin
Kunin ko yan.
Jacob, watching from Las Piñas City.
pwedeng tapon to eh. Hindi natin.
Kunin ko yan.
Ng Boss D ah.
Willie De La Cruz, hello po.
Permis lang tayo ng permis.
Yan.
Naimbag nga rabe, tayo amin, kakabsat, sabi ni Marcel Dagdag.
Tagal ni Budang eh. Hindi pa i-draw.
Benny Carpurong, shoutout from Trinidad, Bohol.
Wala, Boss D, hindi ka makakuha sa akin.
Bilis ng shoutout ah. Cory Soriano. Joey Frail. Ba't wala? Oh.
Paano ganun?
Buti lumabas na nga. Wala naman joker, di ba? Oh, Boss D.
Madilim po ba? Liwanag po dito, oh. Yan.
Lagyan mo flash.
Hindi, hindi naman madilim. Tatapon ko na, Boss D. Oh.
Magpipirmis po ako. Pipirmis na lang. Pirmis na lang, ayan.
Hello, Kazumi Morris.
Anong tapon mo? 9, no?
Shoutout po sa inyo.
Boss D.
Jerry Macariola. Shoutout from Bacolod.
7, 8, 8.
Tolitz Pilande at Jennifer Torres. Magandang gabi.
Bunot ka na, Boss D. Hindi ka makakuha sa akin.
Nakakatakot mag-draw eh.
Dami.
<laughs>
Hey!
Pumirmis na lang talaga ako.
Priscilla Bayubay.
Hindi tayo nabigyan ng magandang cards.
Aiko Kael. Hello.
Kay Boss D po yung hits. Si Boss D ito po.
Mary Ann Landicho. Ingat po kayo lagi. Wala po tayong joker, Miss Jonalyn de la Cruz. Bahala na kung sino magwawagi.
Oh, sunog ako.
<laughs>
Grabe, hindi ako nagpabahay.
Ikaw, Boss D, hindi siya sunog. May pinaglalaban.
4 ako eh.
10.
23.
Ah, panalo ka na. May pa nagbaya ko. Panalo sana ako.
Ay, oo. Yes, no. Ay, nasira na yung puro mo, Boss D.
Oo.
Bahay na.
Hindi, itong puro.
Ah, hindi ko nabibigay.
Oo.
Ikaw hitter eh.
20. Ay, 10 pa.
Sunog ako. Ilan balas mo?
Isa lang, 40.
30.
30. Ako naman nagbayad ngayon ng 30.
20 lang nga.
Tapos sa'yo?
20. Ay, hindi, 40.
May pang nagbaya ko.
40.
Nag-interest pa ako dito sa ano.
Oo, nakuha mo sana.
Oo.
Pangit pa naman ng mga baraha.
Talo ba si Pandoy kanina, mga lods?
Pumunta na yung may wagang kutsarang.
Nag-aano sila eh, nagchichismis sila dito pag talo si Pandoy. Hello, Jerry Crasto. Hello po, Mr. Ron Mendoza. Magandang gabi. Namiss nila yung live ni Budang. Oh. Ang dami nagko-comment.
Sige, comment kayo ng comment.
Mukhang ano ah. Mukhang <laughs> wala pa si Miss Milky ah.
<laughs>
9.
Ah, nag-ano yan, naglalakbay. <laughs>
Lalakbay.
Malin Untalan Iko. Hello po. Nelski Closa Fonseca. Para daw po maiba naman yung laro, walang joker. At least dito, larong may diskarte po daw.
Yes. Mga announcement natin ngayon is yung mga ano, tawag dito.
Luciana Forza, hello. Ah, panalo daw kanina si Pandoy.
Uy, sana
Boss D.
Sana all.
all.
Boss D, ayan.
Panalo.
Angat natin konti.
Nonoy del Kenya, watching from Tanza, Cavite.
Oh.
Rosalina, hello po.
Swerte, shoutout sa'yo, Marivic. Yan, nandiyan si Miss Marivic. Ayun, lakas naman ng laban niya. Sarado yung binahe ni Budang.
Hindi ko na nga sinapawan. Hindi pa nag...
Chris Balisaw, hello po.
Oh, baka nagpapakwin ka, Boss D.
Wala ako niya.
Tapon ko na yan. Baka magdala na si Budang eh.
Nonoy del Kenya, shoutout po sa inyo.
Sige.
Ano ba si Boss D?
Ba, oh, siyempre.
Laro ko na, walang bahay si Boss D.
Hindi ko na nga pinatukan si Pandoy, hindi pa nag-bet eh.
Hindi siya magbibet, may bahay ako.
<laughs> Dalawa tayo na ito, oh.
Wala, talo ka na, Pandoy, kung sasama ka pa.
Wala akong puro eh.
Andito yung puro mo.
Hmm?
My hits!
Sunog.
Next na yung mga susunod na yan.
Oo.
Bibigay ko rin.
Ay, lam yum yum yummy.
Tinapon ko muna.
<laughs>
30. Magkano?
Magkano? Sunog ako.
30?
30. Kay Boss D 50.
50.
O yan, sa'yo na.
30 lang sa'yo.
Oo nga, 50 kay Boss D.
Ayan. Talunin natin si Pandoy, nanalo kanina eh.
Okay.
Parang dito ko dun yung donate ah.
Eh.
20, 30.
Isagani Agustin, pakibati naman daw ang kanyang asawa na si Lisa. Idol kanya sa nanonood ng laro mo. From Balagtas, Bulacan.
Sige, alangkat.
Shout out, Miss Lisa! Arnel Gamalo, magandang gabi.
Rona, mas maganda pag may joker.
Paubos ko na yun.
Minsan po kasi ano eh, nakakaboring din may joker eh. <laughs> Kaya palitan natin.
Oo, sama.
Kasi baka magsawa kayo eh. Lorena Santos, good evening Pandoy from Malolos, Bulacan. Yan, lagi nanonood dyan. Nababasa ko yan eh.
Malolos, Bulacan City.
Ay, madam, mababa na lang ako. Si Miss Jonalyn talaga.
Basta pag naglalaro ako, hindi na ako magbabasa eh.
Mataas ka pa.
Baka...
Mataas ka pa daw eh.
Takutan lang yan eh. Mukha niyan.
Oh, ano to?
Walang bala, barahang maganda.
Walang bala. <laughs> Walang balaha.
Walang balahang maganda. Ano ba yan?
Kunin ko na.
Ah, kinuha niya oh. Ayan.
Asher of Sadang, shoutout sa'yo. Mahina daw ang signal, sabi ni Lucia Dorio.
Kita naman, no?
Maria Cascares, magandang gabi.
Taas mo konti yung cards mo, Budang. Hindi naman, ano, sakto lang.
Jong Shote, shoutout sa'yo.
Huwag mo lang i-ano, wide. Yan. Sapaw ako, no?
Sapaw.
Sige po, Miss Di Christine Alvis, i-post ko ulit po sa Budang yung YT channel ni Boss D.
Yan.
Pa-check na lang po yung wall ko, no? Thank you.
Yes, ingat tayo kay Budang. Magaling yan eh.
Kang.
Ayan muna natin.
Grabe kayo, hindi naman.
Galing mo.
Draw na kayo. Walang bahay si Budang, oh.
Marami pa akong ano eh.
23 pa ako eh.
Yes, pag walang joker, galingan ng ano to, diskarte. Rosalina Legarte.
Sa kanya it's no, Boss D.
Oo.
Ay, ikaw pala, Boss D, ang nanalo kagabi sa laro ni Kiray at Madam.
Sige, hindi na kita sasapawan.
Isa pa.
Shout out, Jonalyn Sabado.
Ay! Panyapaw pa, Pandoy.
Okay lang yun. Hindi kita nga sinasapawan.
Ayan oh. Nanalo, sino nanalo?
Puro patapon.
Si Kiray nanalo.
Puro patapon. Ay, wala nga palang joker, no?
Wala.
<laughs> Nag-iisip pa naman ako, baka mabunot ko joker.
Oh, 9.
Wala ako niya.
Sa akin na yun.